So once again guys, welcome back ulit sa aking channel. Ay for today's video guys ay paano nga ba alisin ang ating Gcash na nakalink sa ating Google account. So una ay pumunta sa Google at sa settings, then payment of subscription, click yan, then payment methods, i-click ulit. And after that, ay kikita na natin dito ang ating Gcash number na nakalink dito at may remove, pindutin na natin yan at then done. Ayan, na-remove na natin at ayun, wala na siya, hindi, hindi na siya nakalagay, hindi na nakalink yung ating Gcash sa Google. Ayan, titingnan natin ulit, i-open lang natin. Then after that, ayun guys, wala na nga ang ating Gcash number sa ating Google account. Ayan, ganun lang kadali. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and don't forget to hit notification.